Hi guys, ito guys. Pagtripan natin to yung kambal ko. Pagtripan natin kung bibigay ba to. Ano pa eh, mga ano pa yung ano, 16 minutes. Pag lumingon ka, maganda ka. <laughs> Pwede pa utang. <laughs> Maganda nga oh, pwede pa utang. Ah! <laughs> Hi guys, to pagtripan ko to yung kapatid ko na ano, habang siya akala ko kung epekto ito. Pagtripan natin guys, yan. Pag lumingon ka, maganda. <laughs> Pwede pa utang.
Pwedeng pwede. Sinabi mo maganda ako eh, di pwede.
Maganda. <laughs> Pautang.
<laughs> Malapit na.